Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang pinakabagong update sa lagay ng ating panahon. Patuloy pa ring mararamdaman ang epekto ng amihan sa buong Luzon, kaya asahan ang malamig na temperatura, lalo na sa mga bulubunduking lugar kung saan patuloy ang naitalang mababang temperatura. Sa Luzon, patuloy ang mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley Region, Cordillera Administrative Region at Aurora Province dahil sa epekto ng amihan. Sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, maaaring makaranas ng isolated light rains. Sa Visayas at Mindanao, ang easterlies ay umiiral sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao, kaya asahan ang pag-ulan sa Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga Region at Davao Region. Siguraduhing magdala ng pananggalang sa ulan upang maging handa sa posibleng biglaang pag-ulan. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao at Visayas, maaaring makaranas ng scattered rains and thunderstorms. Ayon sa PAGASA, walang namamataang bagyo sa ating area of responsibility at sa susunod na 2 hanggang 3 araw ay wala rin tayong inaasahang bagyong papasok. Gayunpaman, manatiling updated sa mga bagong ulat ukol sa lagay ng panahon. At ang lagay ng panahon, bukas, sa Cagayan Valley Region, Cordillera Administrative Region at Aurora Province, maulap na kalangitan na may mahinang pag-ulan. Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, generally fair weather maliban sa isolated light rains dulot ng amihan. Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga Region at Davao Region. Mataas ang posibilidad ng mga pag-ulan dulot ng easterlies. Sa lagay ng ating karagatan, sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Katamtaman hanggang maalon ang karagatan sa silangang bahagi ng bansa, habang maalon naman sa hilagang bahagi. Pinapayuhan ang mga mangingisda at naglalayag gamit ang maliliit na sasakyang pandagat na maging maingat. At sa ating 5 days extended weather outlook, sa Metro Manila, isolated light rains mula Sabado hanggang Lunes dulot ng amihan. Baguio, maulap na kalangitan na may light rains mula Sabado hanggang Lunes. Legazpi, maaaring makaranas ng thunderstorms mula Sabado hanggang Lunes dulot ng easterlies. Metro Cebu, generally fair weather sa weekend maliban sa localized thunderstorms tuwing hapon at gabi. Iloilo, generally fair weather maliban sa localized thunderstorms. Tacloban, mataas ang posibilidad ng mga pag-ulan sa weekend hanggang Lunes dulot ng easterlies. Metro Davao, maulap na kalangitan na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms mula Sabado hanggang Lunes. Cagayan de Oro, Bahagyang maulap na kalangitan na may posibilidad ng localized thunderstorms tuwing hapon at gabi. Zamboanga City, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may localized thunderstorms sa hapon at gabi. At iyan ang ating weather update. Maraming salamat sa panonood, manatiling updated sa ating weather reports. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon.